Hello guys, ayan. For today's video naman is ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang uri ng orchids na medyo ngayon wala pa siyang bulaklak. Ayan. Dito tayo sa garden ng ating kapitbahay. Ito yung kadalasang orchids dito ang nakikita ko. Ito. Napakaganda ng bulaklak. Sayang at hindi natin natsyempohan yung mga bulaklak. Ayan. Sa mga mahilig dyan sa tanim, ito, napakagandang manalo. Ayan, ito, oh. Oh, ayan, ito din, napakaganda. Ang ganda ng ano, ayan. Oh, iba-ibang orchids. Kaya lang wala tayong bulaklak sa ngayon. Parang may tiyempo din tong bulaklak nito. Katulad dito. Ayan. Oh, di ba? Napakaganda. Ayan. <clears throat> Sa mga mahilig po sa tanim dyan, flex ko itong napakagandang mga orchids na nakabitin. Ayan. Nagtatanong lang ako sa aking isipan, bakit kaya yung orchids is mas gusto nila yung nakabitin sila? Eh, pwede naman siguro ito itanim sa lupa. <laughs> Napaisip lang ako. Ayan. Nakabitin. Mas gusto nila yung nakabitin. Ayan. O, diba? Napakaganda. Eh, lalo na ito, oh, itong tanim. Ayan. Mas gusto nilang nakabitin sila. Napakaganda. Ayan. O, diba? Sa mga mahilig sa tanim, ito na. Naway masiyahan din kayo katulad ko. Ayan, oh. Sayang walang bunga, ay walang bulaklak. Ito din, napakaganda. Yung mga nakabitin. Oh, ang gaganda naman. <clears throat> Ito pa, oh. Napakagandang tanim. Kabitin. Mas maganda palang nakabitin ang mga ganyan. Ito, napaka-cute. Wow. Although, hindi ko mga alam yung mga kilala. Yung iba kasi, yung plantita is alam na alam nila kung ano yung mga pangalan nito. Ayan. Ako hindi gaano. Ito. Yan. Ito, orchids pa rin. Napakaganda. Sayang, no, kung natsyempohan lang natin na namumulaklak. Ayan. O, di ba? Ito din. Ayan. Akala natin is rare sa mga madamo. Hindi pala. Pwede rin maging halaman. Ayan. Napakaganda. Mga orchids na nakabitay. Ayan. Napakagandang mga halaman. Ayan, oh. Wow. Ayan. Naway nasayahan din kayo sa aking video na ito. Mga halaman. Thank you so much for watching. Ayan, galit na yung aso natin. Nagalit. Oo po. Oo, napakaganda naman. Ito, lalo ito.
Ayan. Okay. Ito, napakaganda. Mga nakabitay. <laughs> Nakabitay, nakabitin. Napakaganda. Nagalit yung aso, dito lang ako. Oo, nagalit. Ayan, oh, napakagandang mga halaman. Ay, ito, oh, nasira na. Na, ano, nalaglag. Nagtatanim pa kasi sila ulit. Ayan. Okay. Ito, napakaganda. Ito itatanim. Ang ganda ng bulaklak nito. Ayan, oh. Ang orchids, napakaganda. Oh, di ba? Napakaganda nga. Ayan, okay.
So, ayan, dito pa lang tayo sa mga hanging plants, katulad nitong mga orchids. Pasyalin naman natin ito yung mga bagong tanim. Ayan, madali lang pala nga padamihin itong mga variety ng mga orchids. Ayan. Dito naman tayo sa mga malalaking halaman. Napakaganda. At mas maganda talaga na mas maraming tanim sa palibot ng kabahayan. Ayan. Sa mga hanging plants, sa mga tabi-tabi. 'Di ba? Napaka-creative din ang mga plantita. Kaya nila nga padamihin ang mga tanim. Ayan, ang daming nakabitin. Mga orchids. Ayan. Sayang hindi natin naabutan na sila ay namulaklak. So, ito na nga. Dumako na tayo dito. Ito, napakalaking mga manalo. Ito, hindi ko kabisado ang pangalan. Napakaganda. Habang tumatanda din yung halaman is lumalaki din sila. Ayan. Napakagandang mga tanim. Lalong-lalo na nung nagka-pandemic, nauso ang mga halaman, ang iba-ibang halaman. Kasi ito yung ginawa ng mga tao, lalong-lalo na yung mga mahilig sa halaman. Ginawa nila nga libangan during pandemic. Ayan. So, napakadami. Ang ganda nga pagmasdan sa tuwing umaga, hapon, may mga halaman, mga flowering plants. Ayan, napakaganda. Napakagandang mga halaman naman. Nakakaginhawa sa mata, nakaka-relax, maraming benepisyo kung marami kang mga tanim sa palibot ng kabahayan. Tulad dito, ayan, oh. Hindi ko lang sure kung ano ang mga pangalan nila. Yung iba ay, yung mga certified plantita dyan, alam na alam ko kung alam na alam ninyo kung ano yung mga pangalan nito. So, ito, napakalaki ang mga dahon. Ito yung mga bagong tanim. Ayan. Oh, di ba napakaganda? Ayan. Pag lumaki, ang laki ng mga dahon. Ang ganda nila at ang tataba. Depende din yan sa pag-aalaga, syempre. At tamang pagdidilig ng tubig. Minsan ay may abono din yan. Ayan, oh, di ba?
Ang ganda. Minsan kasi eh, nasa pag-aalaga din yung mga magagandang halaman. Ayan. Napakaganda ng mga dahon. Mga kulay pa lang nila. Ayan, mga bagong tanim ito. Napakaganda naman ng mga tanim. Ang dami, palibot ito na sa bahay. Palibot. Napakaganda. Oh, mga libangan tuwing umaga, hapon, mga plantita. Shout out sa mga plantita at plantito, sa mga mahilig sa mga halaman. Ayan. Andito tayo ngayon, magtutour tayo sa mga halaman ng ating kapitbahay na napakaganda. Napakaaliwalas sa mga mata. Ayan, oh. Ang gaganda. Ayan, sa mga hanging plants. Ito din. Ayan. Ito, may mga ano pa, tukod para hindi gaano nga matumba ba. Ayan. Oh, ito, napakagandang kulay. Ayan, may pangalan. Hindi natin nakabisado. Ayan, oh, napakataas na din. Ayan. Napakaganda ng mga ano ito. May mga halaman na may pangalan. Ayan. Ito yung natsyempohan natin, may bulaklak na orchids. Kaya lang palanta na siya. Pero maganda pag nagsabay-sabay yung mamulaklak yung mga orchids. Ang ganda panoorin. Habang nagkakape-kape ka sa garden. Ayan. Ito yung bubungad sa'yo. Napakaganda nga tanawin. Ayan. Oh, di ba? Ang gaganda. Ito, mga medyo maliliit pa. Mga bagong tanim lang. Pero pag katagalan na yan ay lalaki ang dahon. Ayan, oh, napakadami. Ayan, oh, napakarami ng mga halaman. Naway nasisiyahan din kayo sa panonood ng itong mga halaman na ito. Ayan, oh. Doon pa, ang napakadami pa. Ayan, oh. Ito naman yung mga namumulaklak, mga halaman. Ayan, oh. May bulaklak na puti. Ito naman, napakalaki nga dahon. Ayan, oh. Habang lumalaki, eh, padami ng padami. At ito naman, ayan, sa lupa, pwedeng idirekta. Ito, ayan, mas maganda sa hanging. Pabulusok naman yung dahon. So, ayan, thank you so much for watching sa aking mga halaman. Thank